Hello guys, welcome to Jesus Kitchen. Welcome to my blog. Uh, today guys, uh, tayo magluluto ng gulay. Uh, Tuyong aking mga gulay ng guys, no? Yung nakabalot na dalawang pack ng gulay. Mayroon bagu pichay, bagu beans. And, uh, I will mix it with Tatlong hipon, guys. no malalaking hipon. Very fresh. Then, yung ating uh, sibuyas, kamatis, at uh, garlic. Hey, hey! hey. Okay guys, uh, gigisahin na natin yung ating gulay. I have Fry Master Cooking Oil. Yan, lagay lang tayo kundi guys. No? Dama lang yung mantika na ilagay natin. Na hindi rin sya marami guys. Na. So, isuti, isuti ko muna yung ating hipon, guys. Ayan. Hipon, yan. Ito yung pangsahog ko, guys, no? yung ating hipon. Niliit-liit ko lang. Ito yung pakasimpleng luto, guys. Pero masarap to guys, no? Then, yung ating kamatis sibuyas Ayan. yun yung ating bawang yan mix na sila lahat no also are bell pepper ating mga tulis pang tapis na tumamawal Ayan. Then we'll add salt kunti guys. So, tama lang guys, no? Eh? Nandiyan na yung ating hipon guys. Sinutay ko muna. Then I add black pepper. Yeah. Then ating mga gulay. Okay guys, add tayo ng water. Kunting water lang. Ayan. Ang bango guys. Amoy pala. bang Ang bango, bango. Ang sarap na guys, no? Ayan pa. Medyo palambutin natin kunti yung ating mga nilagay na gulay. Then I add a little bit of as Gino Moto. Kunti lang guys, no? Nice. Then, lagyan natin ng kunting mamasitas oyster sauce para malasa guys. Okay, guys Ayan na guys, nakalagay nyo yung ating uh, Repolyo, guys No, pakuluin muna natin, mga ilang Minuto lang, madali lang tumaluto maluto, guys, no Yang. man muna natin yung pinaka sabaw niya guys mmm tamang tama lang guys no mmm yan again guys don't forget to like share and subscribe sa aking channel Jesus Kitsin hey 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 a blessed day sa inyong lahat guys ingat ingat po tayo guys no Napaka-init sa panahon ngayon. Okay, guys. Ito na yung aking nilotong ngulay. So, so, Umuusok pa, guys, eh. Ayan. Ayan. Ya casi hablamos, ¿no? So yun na guys, uh, ito na yung aking uh, na-set na ngayon ng aking gulay na repolyo with uh, carrots and baguio beans na minix ko ng uh, konting uh, hipon, yung medyo malalaking hipon. Then yung aking... With matching mamasitas oyster sauce. Okay, guys, oh. Napakasarap, guys. Hey, hey, hey. Tara na guys. Kain na po tayo. Again, guys, salamat sa inyong panunood sa aking video. Uh, huwag kalimutan, mag-subscribe sa aking channel. Jesus Kitchen. Hey, hey. God bless, guys, sa inyong lahat. Bye-bye.